Atin pong kausapin si Mayor Jennifer Cruz ng Pola, Mindoro, kung inyo magugunita. Eh, dilubyo ang inabot nila doon sa oil spill nang dahil po sa paglubog nito pong M T Princess diyan po sa karagatan malapit sa kanilang lugar. Uh, girl?
Kasama nga po natin si Pola Mindoro Mayor Jennifer Cruz. Magandang umaga po, Mayor.
Yes, good morning, Miss Chacha and Sir Ted.
Morning, sorry to so, sorry to wake you up early.
Magandang umaga po. <laughs> No problem po, no problem.
<laughs> Okay, sige. Mm-mm.
Eto na nga po, Mayor, ano, mag-iisang taon na po, no, simula nung uh, nangyari ito pong oil spill dyan sa Oriental Mindoro and uh, meron na pong eh, nirerekomenda na kasuhan ng D O J, criminal cases po ito, laban doon sa ilang uh, officers ng M T Princess Empress.
Opo.
Ano pong reaksyon nyo dito?
Miss Chacha, sobrang thankful po ako bilang kami po yung isa talaga sa sobrang nag-ground zero po sa oil spill. Sobrang thankful po kami sa D O J sa ginawa po nila na pagsampa kaagad at pansinin po talaga yung kaso na yan. Sobrang pasalamat po kami.
Uh, ganun pa man, ano, uh, enough na po ba itong may, pina- may mga pinakakasuhan, pero meron ding ilan na nirerekomenda naman itong mga prosecutors ng D O J na mga respondents na due to lack of probable cause, eh hindi nga po maisasamang makasuhan dito.
Um, din po sa, ano, okay na po kami na meron pong nakasuhan talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana yun hindi po nakasuhan, sana napasama rin po sana. Yun naman po eh, talagang, ah, nasa kanila naman po yun talaga kung paano nila makakasuhan yung iba.
Mm-hmm.
Na sana napasama yung iba.
Mm-hmm.
Kasi lahat naman po talaga sila eh, liable po dun sa case.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sinasabi nyo nga po sa ilang mga panayam, ano, kahit na halos mag-iisang taon nang nakalipas simula na nangyari po itong oil spill hanggang sa ngayon, yung epe- epekto po nito sa kabuhayan ng mga taga dyan ay uh, iniinda nyo pa rin po hanggang sa ngayon.
Yes, ma'am. Opo.
Mm-hmm.
Alam mo, yung ginawa po nila talaga ay isang napakalaking problema para sa aming mamamayan. Lalo sa mga fisher folks, yung aming pong mga nagtitinda ng isda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Malaking problema po talaga until now.
Mm-hmm.
Kaya talaga, nung nalaman namin kahapon yung desisyon ng D O J, ah, lahat po kami ay natuwa sa desisyon na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sa ngayon po ba patulong pa rin o patuloy pa rin yung pagtulong nila dito po sa mga um, dito po sa mga mangingisda na apektado po dyan sa oil spill?
Ah, na-stop na po after mga two, three months. Nawala na po yung tulong, kaya kami po talaga ay naghanap ng at-, alternative na hanap buhay pa dun sa aming mga fisher folks. Um, nahirapan po talaga kasi lalo ngayon malakas po ang alon. Ah, wala pa rin po talaga na, um, hanap buhay yung ating mga fisher folks.
So sa ngayon po, ang uh, ini- inire-request nyo nga po ay sana makapagbayad ito pong mga may-ari ng barko dyan po sa mga apektadong mangingisda sa inyong lugar.
Opo. Yes, ma'am. Opo. Yun talaga yung babayaran nila yung problemang ginawa nila sa ating mga mamamayan. Sana ano po, ah, matapos na din yung kaso para at least makinabang po yung mga taong bayan na nasira yung kanilang hanap buhay. Yun naman po talaga yung purpose din namin sa ginawa nila at ma- ma- matuto din po sila sa mga problemang ginawa nila para sa mga mamamayan po. Yung mga susunod po siguro mag-iingat na po sila.
Sa ngayon po, no, hindi natin alam kung gaano katagal po ang tatakbuhin itong kasong ito, pero ang good news nga po para sa inyo at para sa taga dyan sa mga taga Pola Mindoro ay may mga pinakakasuhan na.
Opo, yun po talaga yung malaking pasasalamat namin at uh, nagkaroon ng katarungan po.
Mm-hmm.
Hindi man pa tapos, pero po yung mapansin at makasuhan na sila, isa pong malaking uh, ano po sa amin yun, uh, edge na rin po yun. Sobrang thankful na po kami doon.
Mm-hmm. Sa ngayon po, ang ilang mga mangingisda dyan, eh, nagbalik na po sa kanilang mga kabuhayan o yung iba eh, patuloy pa rin po dun sa alternative na kabuhayan na ginagawa nila simula nang nagkaroon ng oil spill dyan?
Opo, unti-unti pong uh, bumabalik sila, pero yung iba po talaga nagtayo ng mga taniman sa may mga garden nila. At least yun po yung uh, kanilang hanap buhay this time. And yung iba nasa construction po. So, dire-diretso po yung alternative nila. At the same time, kung pwedeng pumalaot sila, pumapalaot po sila.
Mga turista po natin dyan sa Pola, nagbalikan na po ba?
Um, siguro po dahil dun sa nangyaring oil spill, baka takot yung iba. Kaya ngayon, um, pag-lift po namin ng state of calamity sa February twenty-six, ililift po namin yung state of calamity. Baka po um, bumalik po, sana po bumalik sa February twenty-six po yung start.
So sa ngayon po, hindi pa rin safe ito, no? Kasi nga na, oo, ongoing pa rin.
Hindi, opo, opo.
Hindi pa rin safe ito.
Kaya ililift na po namin sa February twenty-six para malaman po nila na safe na ulit yung pwedeng maligo na po ng ating mga turista at makabalik po. Sana, sana po. And uh, thankful po kami sa inyo ni Sir Ted. Uh, kasi talagang tinutukan niyo po until now, uh, tinututukan niyo po yung kaso. Salamat po sa inyo.
Po, uh, Mayora, kasi dalawang aspeto po ito.
Opo.
Ano po, uh, Mayora? Itong sinasabi po ng D O J at ng Marina, criminal case po ito, no? Opo, uh, iba ho naman yung danyos para po sa mga napinsala.
Opo, opo. Uh, hindi, opo.
Sa inyo pong uh, bayan, meron na ho ba kayong uh, ano, natanggap na specific na tulong and amount para ho sa mga biktima ho nitong uh, spill na ito? At uh, meron ho bang in, inaalok kung meron man na settlement po para sa civil damages?
Ah, wala po. Yun pong I O P C, nag-initial po sila ng pagbigay ng insurance, eh, six hundred twenty-five out of five thousand plus po na ating fisher folks. Ah, that was, ano po, two, three days ago lang po nangyari. So, malapit na po ang one year bago niya ibigay po yung six hundred twenty-five dun sa I O P C na insurance.
Mm. Mm.
Pero the rest po, wala po kaming ibang nakukuhang tulong pagdating po doon.
Mm.
Like for example, galing dun sa may-ari, wala din po.
Oo. Opo.
So, yan po yung isa talaga. At least, nakasuhan po ng D O J.
Mm. Op.
Baka later po, maibigay nila yung tulong nila sa fisher folks natin.
Mm. Mm. Ah, um, Mayor, yung pong tulong na ito, ma- magkano po ito? Ano po ito?
Ah, sa I O P C po nanggaling, yung insurance po.
Mm. Mm.
Um, well, yung iba po nakatanggap ng four thousand, five thousand, yung iba naman po may ten thousand.
Mm. Mm.
Iba-iba po kasi yung tulong na ibinigay ng insurance company.
Mm. Mm. Opo. Cash po ito.
Opo.
Cash po ito na binigay, Mayor?
Ah, cash po. Para, ano pa lang po, ibibigay pa lang po sa Wednesday.
Okay. Mm.
Nagkaroon lang po sila ng orientation para maibigay po yung cash na ibibigay ng ano.
Mm-hmm.
Sa Tuesday pa po yung pagbigay nito.
Opo, sige po. Um, Ma- Mayora, meron na ho ba kayong kinonsulta? Kasi ibang kaso yung usapin po ng civil damages dito. But the town, no, kayo ho mismo, uh, pe, kung kayo po'y kukonsulta sa inyong abogado, pa, pwede ho kayo maghabol dito eh. Ano ho ang balak ho ninyo?
Um, ngayon po nakipag-usap po ako kay D L, D I L G Secretary dahil meron po silang lawyer na pinahiram sa amin para at least magtanong po namin kung ano talaga yung pwede pa namin na gawin kasi nga, ah, criminal case po yung naka, ano, naka-file.
Mm. Mm-hmm. Kasi po yung... Uh, opo, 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 opo.
Yung civil damages po, wala pa po talaga. So, inaano po namin yan, uh, chinecheck po namin dun sa lawyer.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, siguro this coming week po, ma-, mabibigyan kami ng sagot.
Kasi po... Mm-hmm. Okay, sige po. So to make it on record, uh, Mayora, ilan po ang individual na naapektuhan or families vis-a-vis doon sa mabibigyan o nabigyan na po ng tulong pinansyal ng ng ano, ng insurance company?
Right now, Opo, right now po may six hundred twenty-five na. So, yung, ah, four thousand plus po, four thousand five hundred fifty, hin-, hindi pa po nabibigyan. So, yun po yung maghihintay dun sa insurance company.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
At dun sa mga civil case po naman natin, ah, maghihintay rin po yun. Napakarami po na ating mga mamamayan.
Opo. Okay, sige po. At Mayora, may, hindi ho naman natin maitatanggi na karapatan po nung nagbibigay dito ho ng tulong pinansyal, ano? Insurance man yan, yung kumpanya, na papirmahin po ng quit claim itong mga kababayan ninyo.
Opo. Mm.
Tama po naman yon, no? Pero yung ho bang quit claim na ito, meron ho bang quit claim at ito ba inyo na nabasa?
Opo.
Um, yun po ay binasa ng lawyer at ah, yun nga po kay pinasa po namin sa D O J at ang naging desisyon po ng D O J, dapat i-full na po yung bayad din sa mga tao.
Mhm. Mhm.
Total one year na po for Pola. So, yun po yung ano, pero sabi po ng ano ng insurance company, magbibigay pa daw po ulit sila. Dun sa quit claim po na sinasabi nila.
Opo. Mm.
Hindi po kasi pinabasa sa akin eh.
Mhm, mm.
Ibinigay po ng diretso sa tao.
Opo, opo. Sige po. Kasi po yung quit claim, wala namang problema doon, Mayora, eh, no?
Opo.
Na sasabihin mo na hindi...
Opo. Kung tama po ang ibibigay, okay lang po sana.
Um, mm, opo, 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 opo. Sige po, kasi nga kung uh, tatanggapin ko ito, hindi na ako maghahabol sa danyos, eh, okay lang yun, desisyon yun ng bawat mamamayan, no?
Opo.
Opo, pero yung kasong kriminal, eh, walang... <laughs> Iba ito. Iba itong mga falsification po na sinasabi dito.
Wala pong opo.
O sige, okay, salamat.
Opo. Thank you, Sir Ted. Ah.
Mm.
Thank you po sa inyong dalawa. Thank you po sa pagbantay po sa kaso at sobrang, doon ko po na-realize, sobrang marami po pala talagang tao na mahal ang kalikasan.
Mm. Mm.
Thank you so much po.
Opo, salamat din po, Mayora, po sa inyo pong pagpupursige para po sa inyo mga kababayan.
Opo po.
Salamat po, Mayor Jennifer Cruz.
Salamat po. God bless po.
Thank you. Thank you. Si uh, Mayora Jennifer Cruz uh, ng Pola Oriental, Mindoro.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.